Uh, mayroon po akong tinirhan doon. Uh, si, uh, sila po ay uh, taga Nueva Ecijano, no? Uh, si Ate uh, Shirley at sa si Kuya Pab Ira. Yan, kasama niya yung kanyang uh, anak. Kung di nyo maitatanong po nyo, uh, si Kuya Pab po ay awardee ng uh, President po uh, pagdating po dun sa uh, tinatawag na ito, yung sa satellite sa Agila, yung paggawa ng chip. Siya po yung isa doon sa gumawa ng uh, satellite po natin sa Agila sa taas. Kaya nirecognize po siya ng President ng Pilipinas. Uh, maraming salamat po sa pagdalaw. Isang linggo po ako tumira sa kanila.
Ladies and gentlemen, here we go. Sinasabi ko sa'yo na wala akong daramdamin kung ikaw ay lumayo at hindi mo na mamahalin. Sa paggulo ng luha, ako ngayon ang may dusa. Kung ang isip mo'y hindi, di na tayo magmamahalan. Paalam na hanggang muli. Sikat ng araw di sa lansangan, hanggang sa kamatayan. Ako ngayon ang may dusa. Kung ako ang siyang masusunod, diringgin ko ang pangako mo na hindi na iibig muli.
Sinasabi ko sa'yo na wala akong daramdamin kung ikaw ay lumayo at hindi mo na mamahalin. Sa pagtulog ng luha, ako ngayon ang may dusa. Kung ang isip mo'y hindi, di na tayo magmamahalan. Paalam na hanggang muli, pagsikat ng araw din sa lansangan, hanggang sa kamatayan, ako ngayon ang may dusa. Kung ako ang siyang masusunod, diringgin ko ang pangako mo na hindi na iibig muli.
What a wonderful performance that we call Pintawit by Sir Alito Amang Pintor and Sir Brian Reyes.
Wow, yeah. Mahilig ka sa likas na galing ng Novo Ecijano. Mamamangha ka sa tinta, sayaw at awit sa